Akala mo manok ito? Hindi, itlog lang to. Kung gusto nyo ng pangnegosyo ngayong Pasko, try mo na itong eggmonado. Sa apat na pirasong itlog na pinirito, walong order ang magagawa mo. Hindi mo malalasahan yung itlog dito dahil lasang hamonado talaga ito. Pwede mong ibenta ng forty pesos ang kada order nito, kaya kikita talaga kayo. Ready na ba kayong magnegosyo ngayong Pasko? Kung ready na kayo, tara! Intro muna tayo.
Kung bago ka sa channel ko, please click the subscribe button and the notification bell icon para ma-update kayo sa susunod nating mga video.
Mmm, sarap. Tamis. Oh yes. Gagamit tayo ng kanin. Limang pirasong itlog, kalahating latang pineapple juice, tatlong kutsarang toyo, isang pirasong sibuyas, five cloves garlic, apat na kutsarang asukal, limang kutsarang breading mix, isang tasang harina, isang kutsarang cornstarch, kalahating pirasong pork cubes, isang kutsaritang paminta, kalahating kutsaritang asin, at mantika sa pagpirito. Gagamit tayo ng apat na pirasong itlog. Guys, marami ang magagawa nyo dito. Maglagay tayo ng asin at paminta pampalasa. Alam ko naman marami sa inyo ang mahilig kumain ng itlog. Imbis na sa bilbil mapunta, yung pisngi ang bumibilog. <laughs> Next, magpainit tayo ng mantika. Pirituhin natin yung itlog into low heat. Takpan natin para hindi na kailangan baligtarin. So, okay na to. Ilagay muna natin sa strainer para matanggal ang excess oil. Next, maglagay tayo ng isang tasang harina sa bowl. Limang kutsarang breading mix. At kalahating kutsaritang paminta pampalasa. Haluin natin ito mabuti para mag-combine mga ingredients natin. Bale, kukuha tayo ng limang kutsarang breading dahil ito yung gagawin nating batter. Then, maglagay tayo ng isang pirasong itlog. Bale, limang itlog ang magagamit natin sa recipe na to. Nagbuhos lang ako ng konting tubig dito. Kailangan maging malapot yung mixture nyo katulad nito. Next, hiwain natin ng pahaba yung ating itlog. Kayong bahala kung gaano kakapal ang pagkakahiwa nyo. Then, yung kabilang side naman. Bale, square cut ang gagawin ko dito. Kaya sa mga nagtatanong dyan kung anong itsura ng itlog ni Lokong Kusinero, square po ito. <laughs> Ilubog natin to sa ating batter. Tapos, balutan natin to ng breading. Medyo piga-pigain natin. Basta huwag kakalimutang pagpagin.
Heto yung mga sample ng nabalutan ko. Magpainit na tayo ng mantika. Then, pirituhin natin yung mga itlog into medium heat hanggang sa mag-golden brown ito. Guys, mas maganda kung deep fry ang gawin nyo para magitsurang manok after mapirito. Ilagay muna natin sa strainer para matanggal ang excess oil. Gagamitin ko yung aking non-stick kawali. Sa mga gustong umorder, nasa TikTok ko lang po ito. I-click nyo lang yung basket na nakakwadrado. Gawin na natin yung sauce. Maggisa tayo ng isang pirasong sibuyas. Sunod naman, limang pirasong bawang. Tatlong kutsarang toyo. Kalahating latang pineapple juice. At apat na kutsarang wash sugar. Haluin natin ito mabuti para mag-combine ng mga ingredients natin. Maglagay din tayo ng kalahating pirasong pork cubes at paminta pampalasa. So, ganyan lang kadali ang paggawa ng sauce nito. Kung mapapansin nyo, malabnaw pa yung sauce ko. Kaya magtunaw tayo ng isang kutsarang cornstarch dito. Kailangan tunawin muna sa tubig para hindi magbuo-buo yung cornstarch nyo. Konting asin pampalasa. So, okay ni timpla at lapot ng sauce ko. Ibuhos na natin yung mga itlog dito. Guys, marami pa akong pinipirito, pero heto na lang muna ipapakita ko para hindi tayo magtagal sa paggawa ng video. Grabe, ang sarap ng itsura oh. Pwedeng paper bowl na lang ang gamitin nyo. So, naglagay lang ako ng kanin dito. Tapos, anim na eggmonado ang ipangtatoppings ko. Heto na ang ating eggmonado rice bowl. Try nyo na din itong ipang negosyo ngayong Pasko. Pwede mong ibenta ng forty pesos ang kada order nito. Maraming salamat po sa inyong panonood. Ingat po kayo palagi and God bless. Bye-bye. Bye-bye.